Hello mga kabatang helmet! Today is a very very happy day sa mga bagong pasok sa channel to. Please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi updated sa mga pinupuntahan, ina-upload at sinasawsawan namin ni Videographer. For today's video mga kabatang helmet, magre-react muna tayo ulit! Dahil wala tayong kasawa-sawang mag-react. Pero kagabi no, super na-miss ko kayo Videographer. Hindi tayo nakapag-upload ng react-react natin kasi nga nagkita po kami ni Professor Doc Cielo Magno kagabi. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nag-react, nag-comment sa picture na in-upload po natin kagabi. Dahil totoo po yan, hindi yan fake news, videographer. Mm-hmm. Totoo po nag-meet kami kagabi. And sa kanya po galing yung pangmalakasan na Baobab Bonsai Tree na super rare na puno, no, na matatagpuan lang talaga sa Africa. At sabi naman talaga ni Professor Doc Cielo Magno, eh talagang galing pa yung talaga sa Africa. So ayun na nga mga kabatang helmet, maraming maraming salamat talaga pangmalakasan. And super sarap ng bagnet, videographer.
Maraming salamat po, Doc.
<laughs> Maraming maraming salamat po sa pangmalakas na pakain, Professor Cielo Magno. Ang sarap-sarap po talaga sa uulitin. <laughs> Nagpigil, nagpigil ako mga batang helmet na magsharow niyan ng bagnet. Ang sarap talaga ng bagnet talaga. Nahiya lang talaga ako. Hindi ako nahiya talaga. Inuwi ko na. Inuwi ko na yung Pyrex. <laughs> So ito mga batang helmet, magre-react muna tayo ng pangmalakasan dun sa interview ng Rappler po kay Doc Cielo Magno regarding pa rin sa confidential funds. Talagang hindi na talaga mawawala yung issue na yan, yung confi funds na yan, hanggat hindi na-abolish, di ba, videographer?
Mm.
At hanggat hindi nabibigyan linaw kung saan ginastos at bakit may pa-confi. Di ba, videographer?
Mm-mm.
So, yung tanong, ano yung, good?
So, yung tanong, ano yung good?
Ano yung pinagkakagastusan ng gobyerno?
Ano yung pinagkakagastusan ng gobyerno?
Ngayon, kung ilalagay
Ngayon, kung ilalagay mo yan sa confidential fund, that raises a lot of question kasi secret nga.
So, ang tanong
So, ang tanong sa taong bayan, are you happy with the government putting our money in a secret fund?
Parang sa mag-asawa yan eh.
Parang sa mag-asawa yan eh.
Nagtatrabaho kayo
Nagtatrabaho kayo parehas may sweldo kayo. Sasabihin ni Mister kay Missus Uy, pahingi naman ng konting pera natin, budget.
Uy, pera natin, monthly budget. Pero lalagay ko sa secret,
Pero lalagay ko sa secret, sa confidential fund. Hindi ko sa'yo sasabihin kung paano ko gagastusin. Basta para sa pamilya natin yan. Kung hindi, uh, against ka sa kapayapaan ng household.
uh, against, Kapag tinanong mo kung paano ko ginagastos confidential
paano ko ginagastos yung confidential fund na to.
Would the wife agree?
Would the wife agree?
Is it fair,
Is it fair for the children to actually give the husband this money na hindi alam ang pagkakagastusan given na sa isang household may priority ka eh.
na hindi alam given,
Pagkain ng mga anak, pag-aaral, magbabayad ka ng bahay, tubig, kuryente.
Pagkain ng pag-aaral, magbabayad ka ng bahay, tubig, kuryente.
Tapos si Mister magko-confidential fund.
Tapos si Mister magko-confidential Diba? It's the same.
Diba? It's the same.
Household level, national, level.
Household level, national level.
So, mukhang sasabihin natin, this is so, also too political, politician level.
So, mukhang sasabihin natin, this is so also too political, politician level. But to tell you, whenever we talk about government money, sa atin nanggagaling yan, at pag ang gobyerno naubusan ng pera, magtataas yan ng tax.
But to tell you, whenever we talk about government money, sa atin nanggagaling yan, at pag ang gobyerno naubusan ng pera, magtataas yan ng tax. Sino magbabayad nun?
Sino magbabayad nun?
Tayo.
Tayo.
Hmm, videographer, oh. Pag naubusan ng pera ang gobyerno, magtataas ng tax at sino magbabayad? Tayo!
Tayo, kasali ka.
<laughs> Kasali ka mga batang helmet. Tayong lahat. Ako nga, i-share ko sa iyo. Tatlo nga yung tax na binabayaran ko. Nakakaloka talaga eh. Dati, U S tax and dito. O ngayon, nagdagdagan pa ako Singaporean tax. Nakakaloka. Baka gusto naman, no? Baka naman, gusto mag-share, di ba, Pichugapur? Nung walang binabayarang tax dyan. Kunin nyo na.
Sino yung troll?
<laughs> Ay, nako, ah. Uh, pinapasweldo dyan. Malamang galing sa tax din natin. So, ayun nga, mga kabatang helmet.
Oo.
Hindi talaga mawawala yung issue sa confidential funds. Hanggat hindi talaga na-abolish ito, hanggat hindi nagiging malinaw ang lahat. Kasi kailangan maging malinaw, di ba, Videographer?
Oo, kahit ano pang sabihin nila, kahit ano pang sabihin mo, hangga't hindi mo nilalabas ang listahan.
Yes. Yes. And yun nga, videographer, sino magsasuffer? Sino ang magsasakripisyo na damhin at buhatin niyang pangmalakasan na paghihirap na yan? Kundi ang taong bayan.
Mm.
Dahil tayong lahat ay nagbabayad ng tax. Income tax man yan or yung V A T, di ba? Yung consumer's tax, videographer, na ultimong sigarilyo, ultimong posporo, ultimong Red Horse na ininom mo, lahat yan may tax.
Oo. Mm. Ultimong noodles.
Ultimong noodles, ultimong diaper! Comment down below nyo dyan kung ano yung masasabi nyo about dyan. At hanggat hindi talaga na-abolish ang confidential funds, hindi talaga matitigil to, hindi talaga hihinto to, kasi lahat talaga tayo eh mapeperwisyo, videographer.
Mm.
Mapeperwisyo tayong lahat kasi kailangan talaga malinaw ang lahat ng bagay, malinaw kung saan ginagastos ang pera ng bayan. Kasi sa atin galing yon. Gugustuhin nyo ba mga kabatang helmet na hindi nyo alam kung saan ginagastos yung pera nyo? Eh, minsan nga, ayaw nyo nga magpautang eh. Minsan, tinatanong nyo pa nga kung sa mga umuutang sa inyo, saan mo gagastusin?
Mm.
Para saan? O, di ba? Ang dami nyong tanong.
Oo, 'di ba?
Pero mismo, eto. Yung sa tax nyo, hindi kayo makapagtanong. I-comment down below nyo dyan kung ano yung masasabi nyo. Basta stay healthy, stay safe tayo, and stay positive tayo as always, di ba, Pichugapur? Sabi ko kami sa buhay, nag-helmet din ng bukit keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Naku talaga mga kabata helmet. Sisikapin namin ng videographer na araw-araw talaga makakapag-upload tayo ng react-react video natin.
Mm.
Sadyang ito malolobat na yung ating action cam.
Mhm.
Bye!